Today ngayong araw, mga koy, sa ayaw nyo at hindi ay isasama namin kayong mag-nature trip. Napadpad nga pala kami dito sa Tago pero napakadaling makitang lugar. Grabe, sobrang ganda ng view dito at talagang nakakapanindig balakubak. Nag-ihaw din kami dito ng pang-ulam at isda, buti na lang talaga hindi nasunog. At ganito pala yung experience na sumilip sa bintana ng eroplano. <laughs> Kaya for today's video ay samahan nyo kami sa mga walang kwenta pero napakasayang trip. Let's go! What's up sa inyo, mga kuys? Today ngayong araw at dahil mainit pa rin ang panahon ay samahan nyo kami mag-nature trip. Samahan nyo kami nang matanggal ang inyong stress at papalitan natin ang konting inis. Pero bago yun ay dumaan muna kami dito sa Mala-Encantadia na kakahuyan. Grabe, mga kuys, sobrang enjoy maglakad-lakad dito at talagang mai-enjoy mo kung nature lover ka talaga. Sobrang laki rin makikita mong mga puno dito at halata talagang madalang mapasok to. Naglakad lang kami ng ilang minuto at siguradong worth it naman pag nakarating ka sa dulo.
Sobrang ganda at ang aliwalas.
After that nga, pagkarating ko nga dito ay nandito na pala yung mga kasama ko nag-aantay sa akin. Grabe, mga kuy, sobrang ganda ng spot na to at solong-solo nyo lang talaga yung lugar. At dahil sa magtatanghalian na rin ay sinimulan na namin magluto ng pang-ulam for today's video. Sobrang solid ng ulam natin ngayon, meron tayo ditong inihaw na talong at inihaw na karne. Siyempre, nag-ihaw din tayo nitong isda na tamang-tama lang ang pagkakasunog.
So ayun, mga koys, nandito kami ngayon sa lumang pier dito sa amin. At grabe, ang ganda ng tanawin dito. Ito yung Tago pero madaling makita. Ayun yung mga kasama ko. Sobrang linaw pa ng tubig. Tamang-tamang mag-nature trip dito, mga koys.
At ayun na nga, after that nga ay uminom muna kami dito nitong baon namin na refreshing drinks. Sobrang solid talaga ng lasa nito, mga koys, at di ka na mangangahas na tikman ulit. Grabe talaga, mga koys, sobrang sarap at parang gusto mo na lang kalimutan yung mga masasakit na kahapon mo. Maya-maya pa nga ay biglang lumapit sa akin dito si Uyot at may pinakita siya sa aking napakaputing legs. Ewan ko ba dito kung ano-anong nakikita ng mga bagay na nakakalat dito.
Ano yun, Uyot? Grabe, ang ganda ng nakita mo dito. Tamang-tama, ano? Tingnan. Wow, <laughs> nabubuksan pa.
<laughs> Grabe, sobrang ganda ng view dito. Para ka lang namimintana, ganito pala yung feeling pag nakasakay ka sa eroplano. Ang ganda ng view, bakit hindi natin bigyan ng konting montage yan?
Sobrang solid talaga ang nature trip natin, mga koys. Ang dami mong makikitang useful na kagamitan dito. Siguradong magagamit mo sa mga daily routine mo. Quality talaga yung mga product at mga man-made talaga. Pwede mo rin itong ibenta kay Boss Toyo pag nagkataon. Dahil sa tanghali na at medyo magutom na rin ay samahan nyo na kaming kumain, mga koys. Sobrang sarap ng ulam natin at tamang-tama lang yung pagkakasunog niya. Kaya sigurado akong mai-enjoy mo talaga yung pagkain. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay, like and follow for next video.